Nagsagawa ang provincial government ng Maguindanao del Norte ng Early Childhood Care and Development Accreditation at Assessment ng mga Child Development Centers sa mga non-IRA barangay sa bayan ng Matanog. Ang Partners in Peace and Progress story sa report.
Sa pagtitiyak na ang mga early learning centers sa mga underserved communities ay pumasa sa Early Childhood Care and Development Standards kung saan ligtas at maayos na nahuhubog ang pagkatuto ng mga bata, nagsagawa ng ECCD accreditation at assessment ng mga Child Development Centers sa mga non-IRA barangay sa bayan ng Matanog, Maguindanao del Norte. Sa ilalim ng liderato ni Governor Datu Tucao Mastura at Chief of Staff Bai Shahida Mastura, pinangunahan ng Gender and Development Office ng probinsya ang aktibidad. Sa ilalim ng programang LCPC Support for ECCD Accreditation and Assessment, mas nasisiguro ayon sa provincial government na ang mga bata sa non-IRA barangays ay may access sa ligtas at maayos na learning environment kahit sa mga lugar na may limitadong resources. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.